Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 29 ng Enero, ipinagdiriwang natin si Constancio ng Perugia. Kamusta? Si San Constancio ng Perugia, ang unang obispo ng Perugia, siya noon ay aktibo sa ebanghelisasyon at pangangalaga sa mga mahihirap. Martir noong mga pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng paghahari nina Antoninus Pius at Marcus Aurelius. Period ibait si Bebet mga bersyon ng alamat ni San Constancio. Siya ay inaresto sa panahon ng mga pag-uusig kay Antoninus the Pius, hinagupit, inilagay sa isang nagniningas na apuyan kasama ang kanyang mga kasama. Ngunit lahat ay nakatakas ng hindi nasaktan. Siya ay ikinulong at pinalaya ng kanyang mga gwardya na kanyang ginawang Kristyanismo. Siya ay sumilong sa isang bahay na pag-aari ng isang Kristiyano na nagngangalang Anastasius na kasama niya sa pag-aresto. At pagkatapos na pahirapan sa mga bilangguan ng Assisi at Spello, sila ay pinugutan ng ulo malapit sa Foligno. Narito ang isang panalangin kay San Constancio ng Perugia. O makapangyarihang Diyos, na nagbigay kay San Constancio ng Perugia ng biyaya ng isang buhay na nakatuon sa iyong paglilingkod, bigyan mo rin kami ng lakas at tiyaga sa aming espiritual na paglalakbay. Sa pamamagitan ng pamamagitan ni San Constancio, tulungan mo kaming manatiling tapat sa iyong kalooban at mamuhay sa liwanag ng iyong pag-ibig. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Sandalan. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.